Hi Sagittarius, love reading, love messages po tayo. Para sa inyo ngayon, kuha tayo ng ilang gabay na mensahe. No matter what your relationship status, single, attached, married, buhay, pag-ibig, relasyon, we'll see. Tingnan natin kung anong kailangan nyong marinig. Sagittarius, sa taong maaring makapakinig nito. At astrologically guys, baka meron akong ma-add na ilang messages, sinisilip natin kapag love reading si Venus. And si Venus right now is in retrograde phase. Venus is the planet of love, attraction, beauty. Ayan, tingnan natin kung anong kailangan nyong marinig ngayon. Message. Sagittarius, sa mga taong maaaring makapakinig nito, mensaheng gabay po para sa kanila. Guidance, advice, Sagittarius, ayan, may umangat na. Para sa mga taong ito, okay, ayun. Sa taong nakikinig ngayon, ayan, kusa na silang umangat. Gusto man nating ikat, pero eto na. Nagtalo na na. The Nine of Cups, the Page of Pentacles reverse, Five of Cups reverse, the Queen of Swords, the Two of Wands. So, as a travel sign, ayan, meron na namang uma-appear na travel. International, well, it doesn't matter. Kahit itong simpleng pagpaplano nyo, meron ba kayong ilang travel goals, couples, in a relationship? Siyempre, baka ito yung paraan ng ilan eh. Para, alam mo yun, mas, or maybe ito yung advice, more quality time kasama ang iyong partner. Sa paraan nyo, sa mga gusto nyong puntahan, di ba? Diyan kayo makakabuo pa, lalo nung ilang magagandang memories together. Yan yung iti-treasure nyo forever eh. Okay, inuna ko na yan with Two of Wands. Okay. Okay. Sagittarius, tayo ay general reading. Just only take what resonate. The Five of Wands, the Two of Wands, the Seven of Wands, for some of you, kahit sa simpleng emosyon, reversal tayo, pwede itong mag-apply sa inyo mismo or sa isang tao sa inyong paligid.
Naiwan ko to eh, kung nakapakinig kayo sa Scorpio rin. Pero, for some kasi nandito na yung, meron ako nakikitang pag-ayos eh. Merong reconciliation or merong rekindle, pag-rekindle ng isang relasyon. Okay, kung hindi man ito something maging malalim, yung may hugot, pero merong maayos. 5 and 5, andito pala, 5 of Cups, 5 of Wands, both are in reverse. Pagtanggap, pagpapatawad, ang aking nakikita. Yes po. At dito, iiwanan mo ng pagprotekta ng higit yung relasyon mo ngayon, anumang estado niyan, Sagittarius, na ang ganda. Andito yung pagkasapat, yung pagkakalma, na deserve na deserve nyo. Pero syempre pa, as a Sagittarius, very optimistic sign kayo. The star is here. Pero the star, kahit pa in reverse, the star is still the star. Nag-i-spark pa rin yan. Kumikinang yan. Okay? As long as dito, I see na merong, andito yung pagmamahal, may hugot, patuloy na proteksyon sa inyong relasyon. Maaring meron, nabanggit ko na ba? Yung rekindle, may magbabalik. Hindi man sabi ko nga sa mas malalim na relasyon ulit, lalo pa kung nasa isang relationship na kayo, pero may pag-aayos. Kahit sa simpleng pakiramdam, merong maayos. Okay, may solusyon, kumbaga. If ever, lalo pa meron kayong someone na hindi nakagaanan ng, kumbaga ito yun eh, yung conflict, yung tension, hindi naging maayos yung pagtatapos. Relationship-wise, napakalawak ng usaping relasyon. Kung kayo'y single, maaring ito'y may patungkol sa ilang kaibigan or katrabaho po. Okay, from your past. At dito, ayan, merong reconciliation. Na ang ganda, dyan higit kayo, ito, mas payapa, the Nine of Cups, mas kalma. Andito yung ability nyo para mahigit yung mapanghawakan pa rin ng relasyon. Seven of Wands, uulitin ko yung protection dyan, tinapos tayo eh. Patuloy na pagprotekta kung sino kayo sa isa't isa. Hindi yun mawawala pagdating sa inyong mga personal relationships. Or kung single ka pa man, andito pa rin ang kakayanan mo na tumayo sa iyong sariling mga paa kahit ikaw lang muna. Huwag kang panghinaan ng loob, okay? Just because parang ang tagal or wala na. Meron. The Star, the Page of Pentacles. Para sa ilan, single especially, baka meron naman kayo na may miss na opportunity, meron kayo na palalagpas.
Baka nandiyan na sa harap nyo, hindi nyo pa nakikita. Para sa ilan. Okay? Kasi malayo ang tingin nyo. Nagiging futuristic kayo. Couples, sabi ko nga yung ilang plans nyo together, hold your vision, yung ilang goals nyo, yung ilang pangarap nyo, your hopes, your dreams, your wishes, the star. The Page of Pentacles, manifestation card, pareho yan. I-manifest, ipahayag nyo na yan, hawakan nyo na yan, ayan o. Hawak nyo ang globe dito. Hawak nyo na ang mundo, huwag nyo nang pakawalan. I mean, huwag niyong bitawan, bigyan ng proteksyon ang mga pangarap nyo pa sa inyong buhay, relasyon, pag-ibig, ito yung umaangat para sa inyo. Ngayon, mensaheng gabay lamang po, Sagittarius.